Kung ano man ang motibo mo, pinatatawad na kita. Ang akin lamang masasabi, huwag mo nang uulitin dahil baka sa susunod ay makulong ka na.
Ito ang pahayag at babala ni A G A Party List Representative Nicanor Briones sa kumuha ng video habang siya nanonood ng sabong sa kanyang cellphone kasabay ng pag-amin na siya ang nasa nag-viral na video. Sa panayam kay Briones, sinabi nito na pinatatawad na niya ang kumuha ng video pero dapat itong humingi ng paumanhin dahil privacy niya ang pinag-uusapan at ang kamara. Una nang sinabi ni Briones na fake news ang ginawa dahil hindi naman siya naglalaro ng isabong, kundi tinitingnan lamang niya ang video na pinadala sa kanya. Aligasyon pa ng kongresista na iniimbitahan lamang siya para sumali sa sabong pero hindi naman siya umano nagsasabong.
Ah, kung sino man ang gumawa sa akin noon, sino nag-video at gumawa ng fake news na ako'y na nanonood o nag, uh, i, na, online sabong, eh hindi ko alam kung anong, anong iyong motibo. Pero uh, tapos na ito, ako pinaliwanag ko lang yung parte ko.
Bagamat iginiit ni Briones na walang masamang intensyon ang panonood ng naturang video, hindi naiiwasang ipahayag ng publiko ang kanilang pagkadismaya dahil sa isinagawa ito habang may sesyon sa plenaryo. Sa pahayag ng kapwa kongresista na si Teacher Party List Representative Antonio Tinio, sinabi nito na dapat ay magpaliwanag at humingi ng paumanhin si Briones sa publiko. Maging si Senator Erwin Tulfo ay hindi rin konforme sa ginawa ni Briones na ayon sa kanya, bahala na ang Ethics Committee ng Kamara. Nadismaya lamang umano siya nang makita niya ang video. Kung naboboring umano ang uh, kongresista sa nagaganap na botohan, dapat ay hinintay na nito na matapos bago magsugal.
Bahala na po yung ethics committee doon na mag-discipline sa kanya. Pero very frustrating when I saw that. Nandun ka sa Congress. It doesn't matter kung boring yung botohan ng, ng speaker. Magantay ka. Trabaho mo yun eh. There's a time kung sugarol ka, which is bawal, di ba? Sinabi na bawal pag government official ka magsugal. Eh kung talagang hindi mo matiis yung kate, hintayin mo na lang, di ba?
Idinagdag pa ni Tulfo na bad example dahil sinabi ng gobyerno na bawal ang sugal, eh bakit nagsusugal?
Bad example. Sinabi na nga ng gobyerno, bawal ang sugal. Bawal ka magsugal. Ba't ka nagsusugal?
Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.